Hello, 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 hello. Good day, everyone. But by the way, it's morning. So good morning, everyone, sa lahat ng mga nanonood dyan all over the Philippines and all over the world. <laughs> This is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Ayan na, pak, na, pa, pak. I miss rampa, rampa, pak. Aurahan muna tayo. Aurahan ko muna kayo ngayong umaga dahil andito tayo sa taga-bukid ko, guys. Nabakasyon kami dito ni na Brenda at Essie dahil gusto namin mag-unwind. Dahil you know, alam nyo naman ang nangyari sa ating princess. Wala na sila ni Prince. <laughs> Ay, ginawa ko. Ako rin, wala na rin kami ng jowa ko. Kaya pa, wala, wala kaming pakialam na sa buhay. Charot. No, move on na lang tayo. And lulutuan na lang tayo. Iluluto na lang natin ang ating mga heartbreaks. <laughs> Heartbreaks! Ang mga heartbroken na mga bakla. <laughs> Ayan na, magluluto tayo dito sa kusina ni taga-bukid ko dito po sa Balingasag, Misamis Oriental. And this is my second time na magluto kasi nagluto na ako ng dinner kahapon. Ayan, ngayon naman ay umaga. So para sa ating breakfast, ayan na, prepare na natin ang ating mga aromatics. We have our bawang and our um, sibuyas. So madami po yan dahil apat po yung lulutuin na to. Apat dyan. <laughs> Yes, apat po lulutuin natin. Meron tayong gulay and mga canned goods yung lulutuin natin. And may sabaw-sabaw tayo. So dito po sa farm nila ay meron silang mga tanim. Sa naghanap-hanap kami ni Yaya Hana. So si Yaya Hana nakakita nitong kalabasa. And so kinuha namin siya dahil gusto namin magulay ngayong morning dahil you know, gulay is life para sa healthy living and lifestyle. <laughs> Huwag mo na magkarne kasi ang karne nakaka-high blood yan, guys. Hindi na mahal naman ang karne din. <laughs> Ginoo. Yan, luluto tayo ng kalabasa para sa pagpalinaw ng ating mga mata. <laughs> Share all malinaw. <laughs> And i-slice natin dan. So after na pagkuha natin mga buto, ay i-slice natin yan. So may mga iba na kinukuha yung buto para ibilad, para itanim. At kinukuha yung um, buto para ibilad, para lutuin. Masarap din yun kasi para siyang mani. Squash peanut. Squash peanut! <laughs> Ay, Ginoo. Yan, and i-slice na ng ating mga kalabasa. Mga kalabasa dyan ang ating kalabasa sa maliliit na mga sizes. At after pag-slice ay hugasan natin yan. Ganun yung maliit po yung gusto ko. Depende sa inyo. So ganyan lang kasi igigisa po natin yan with our um, five fingers. Yan. And after paghugas ay um, nag-prepare muna ako no, ng ating dalawang um, beef loaf para po sa ating uh, lulutuin na second po tayo. So ginaganyan ko lang siya, no, um, ano siya, ki, ki, uh, nililiit-liit ko lang siya dahil Um, haluan natin yung itlog at piprituhin. So ganito yung ginagawa namin doon sa tinatrabahan ko ng karinderya noon. Um, it's beef loaf, tapos uh, i-slice-slice ng ganyan, and lagyan natin ng egg. Ayan. So dalawang, uh, tatlong beef loaf po yan, and uh, limang abe, at tatlo, apa, uh, parang limang egg yan ang nilagay natin. So parang nakulangan pa ko niya. So lagyan natin siyang pepper, you know, pampalasa at konting asin kasi may lasa na po itong beef loaf. Yan. So i-mix-mix natin yan, i-mix-mix natin yan para ma ano, para ma-distribute yung egg nito. Yan, lima yung, yung nilagay kong egg. So depende sa inyo. Sa akin kasi hindi ako satisfied kaya dinagdagan ko na. So after that, ay magpapainit tayo ng mantika para makaprito na tayo ng ating beef loaf. Tortang beef loaf po yung tawag sa atin. Charot! Ayan, magpainit tayo ng mantika. And uh, ang ganda talaga dito na it's very, ano, it's very, ano tawag nito, um, nature, no? Um, very refreshing yung area kasi nature, makikita niyo mga bundok, mga plants, mga punong kahoy. Kaya dito rin sa nilutuan ko, nakikita ko yun, you know, hindi ko nang napakita sa iyo sa video dahil wala tayong cameraman, siniset up ko yung mga camera kahit saan. So, um, yung fronting me is nature, yung mga tanim dyan sa kanilang mini farm. Ayan, so, ang una nating lulutuin ay hindi pala beef loaf. Ang ating unang lulutuin ay gulay kalabasa at five fingers. Ayan, so, gisa na tayo ng mga aromatics and ang ating um, tinapa, no, sardines na ating isasahog sa ating gulay. So after that, yan, nilunod ko na ang ating kalabasa and nilagyan ko siya ng black pepper and ating asin para panimpla. Yung si mekos-mekos natin yan. So after that, ginamit ko yung lata ng pagkuha ng tubig kasi yung lata meron pang mga sauce na tinapa para matilok natin ba, di ba? So after ng takluban at kumulo na. So after pagkulo, at sinampa na natin siya. Actually, kinulaan ko siya ng five kasi matigas tong ating squash or kalabasa. So after five minutes to uh, seven, para seven minutes yan na pagpakulo, ay nilagay ko na ang ating, basta ano na siya, pag soft na yung kalabasa, ay pwede natin ilagay ang ating leafy vegetable which is our five fingers. At yan po ay kinuha din namin dyan sa farm. So meron pong um, nakatanim si taga-bukid ko ng five fingers. At ang dami guys, at ang sarap tignan, no? Ito, especially itong green. So pero yung bet ko yung ano talaga yung violet. So luto na ta, luto na po <laughs> ang ating gulay. Kaya pipiprito na tayo ng ating beef loaf, ating second dish. Ayan na, yung mikos-mikos natin kanina, tinimplada natin kanina. Ayan, so um, magluluto na tayo ng ating first batch ng ating tortang beef loaf. O, oh, di ba? Ayan, no, nakikita niyo naman, no, may mga aso, may mga manok sa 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 labas, di ba? So kasi ang dami nila mga animals dito at meron mga kuwan sila dito, mga turkey. Basta ang dami, may silang baboy, meron silang kanding, ay kambing, meron din silang baka basta ang dami dito, guys. So that's the first batch of our tortang beef loaf. So yan, ilagay natin yung mga plywood dyan kasi mahangin. So kapag mahangin kasi, ang ang apoy ng ating stove ay papunta sa one side lang ng ating kawali. Yan. So, i-flip na natin yan after a while. So, depende sa inyo. Kasi madali ito maluto kasi itong beef loaf luto na yan. So, parang Pasimhutan na naman siya sa mantika ba. So yan po ating ginagawa sa ating beef loaf. And I remember yun sa amin. At meron tayong magluto ng quick chow. Ay, ng atong ano, noodles. <laughs> Ginawa ko na ko na to. Actually, I, uh, I remember itong beef loaf, mga ganyan. Binibenta namin yan ng five pesos sa karinderya na tinatrabahan ko noon. So talagang may ginansya kami, maka-profit kami ng mga one hundred pe- pesos. Parang ganun. Double the price ng, ng pagbili namin ng beef loaf ng egg at mantika. Basta, um, sold out din niya sa mga student kasi yung mga student noon ng college ko, nagtitipid talaga. Alam niyo naman, di ba? Tayo mga student, nagtitipid talaga tayo. So hinaan ko na ating second batch at uh, tinimplahan ko na yung ating noodles. Ayan. So, um, nilagay ko na ang ating third batch of our tortang beef loaf. Yan yung mga noodles natin, yung mga seasoning niya. Ilalagay natin. So nag-noodles na po ako para may sabaw-sabaw yun kapag umaga. Masarap talaga. Insta, um, aside sa magkape, masarap din talagang humigop ng sabaw. Especially yung mga kasama ko na nalasing kagabi. <laughs> At ito ng ating fourth dish, which is our dilis na may itlog or itlog na may dilis. Yan. So that is scrambled egg po na may dilis. So, ang sarap din po yan. Ang sarap po siya ng combination kasi combination of hakhang, ay manghang, uh, maalat no sa dilis at yung sarap ng ating itlog. So after a while, ay atin ang i-flip. Basta guys, subukan nyo po to. Ang sarap talaga ng itlog. Scrambled egg with dilis. At yung dilis po ay kinuha ko rin sa taga-bukid kasi hindi, hindi kami nakabili. Ayan. So this is our fourth, uh, be one, two, three, ay, pang lima pala to, lima pa lang dish ito. Lima ang ating corned beef, no? Ako ano na siya, gisang corned beef. So yan, lima po po tayo dito sa Tagabukid ito. Ang ganda po dito, guys. So, thank you so much for watching, guys. And I hope that you share and like my video para dumami po tayo dahil kahit konti po tayo darating at naniniwala ko kay Lord na darating ang panahon na dadami at dadami pa rin ang manonood at may enjoy ng aking video. Sa lahat po ng aking mga supporters out there, maraming maraming salamat po. So Brenda, maraming salamat at sa taga-bukid ko. So, luto na po ang ating limang putahe sa agahan. Thank you for watching.
Yeah, let's
Kain!
Di mo lang matanggap na
eat! Happy almusal!
Magla-live na po si Mark.
pahiram ng tao sa pangarap niya, you just realize.
I'm just...
Magla-live na po.
Nasanay ka lang, madam, na ikaw sumasagot ng utang ng jowa mo.
Ah, na ako'y kuan. Ito to, David. Para sa sabaw, paliw. Ano?
Dito na magsasalita si Brenda pag umano. Dito na lang daw siya magsasalita.
Farm. Kasi sabi niya, tinitingnan na niya lahat, naging observant daw siya. Ngayon daw, top one daw si Melmar. Ah! One, two, three!
Boom! <laughs> Naglahi! Naglahi siya! Naglahi siya.
Palagsara na mabuha si Ansik.
Laway, aya, tumalsik.
Huh?
Ah, hindi, hindi, hindi. Alas diyes na.
Yan, ang ating noodles.
Wala man natulog bitaw.
Dadaw.
Corned beef.
Asa naman itong mga...
Sabi ni Amanda, ako tahimik lang sa umpisa.
Ako tahimik lang sa umpisa.
Hanggang sa dulo, tahimik pa rin siya.
Hindi ko naman yung sarili.
Istorya, istorya ba?
Hala!
Istorya.
Ano daw ba yan?
Salita ka muna.
Oh,
Ala, ala.
Istorya, istorya, istorya.
guys, salita, salita, go.
Ano masasabi mo sa akin tsaka si Gio na hiwalay na?
Ah.
Oo.
At
Na.
At
issue daw, hot issue.
Ako, a- anong masasabi mo na ako tsaka si Gio ay tinatanong nila kung hiwalay?
Oh, ay kami ko.
ang totoo daw,
Ang totoo, interpreter.
Ako din ako anday ha. Ako ang kanang.
maniwala po kayo. Ah, si Gio daw.
Shh, tara, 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 interpreter.
Interpreter dahil.
Oh, go. Ano sabi niya?
Dahil dyan, this is not enough, enough to Ginoo ko, gitago na ganin ako.
<laughs>
Sabi niya,
Ano sabi niya?
zip your zip your mouth lang daw lahat.
To cut the story.
Ah, tahimik lang, anak.
Mm-mm. Kasi ayaw daw niya na magsalita, di ba? Ayaw mo magsalita. Kasi ikaw pa rin daw ni ang corona. Wala, nice kayo.
Kasi ako, ah,
Siya pa rin ang reyna. Ah.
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 Oh, ano?
ah, kami magbalikan daw kami kasi ikaw, umiiyak ka, di ba?
Hala.
Oo, oh, umiiyak siya. Pero ikaw, eh, ikaw, ano mo ito, umiiyak
Iyulog sa, iyulog sa day.
One, two, three.
ko?
Oh, sige na.
Pak, pak, pak.
Awa sila, Sel.
Sinaning pansit.
Oh, naligo na.
Dala na mo tangsin. Kalaw gipangita kay para ko na lang dala day.
One, two, three. One, two.
Zed! I-chat niyo ba?
Alam, susuka si Amanda.
Magsusuka na po si Amanda, guys.
Hello, robot na ako, guys.
Ay, lipat, lipat sa akin.
Guys, babay na kayo. Babay na ako, guys. Ano siya kayo?
Lilipat kayo sa akin, guys.
Sa'yo, ano yun?
Ha?
Live niya. Ansing yan.
Babay na, guys. Ano, tanong ako, five percent na lang ako. Babay na, guys.
Doon na.
Maligo kami after nito siguro, ilog.
Palipat na.
Bye-bye.
Porsyento na daw.
Withdraw lang video. Marami kong pera.
Hala. Ay nana day.
Hala.
Humble lang ta day. Humble lang ta.
Dahil mga ito makatawag, malakaw katawag mo.
Asa?
Yeah, yeah.
Iluminada.
Eh, ano mga si Ethan? Ay, wag, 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 marami.
Si Melmar magkuan B.
Sabi ko marami.
Kaya si Melmar.
Ah, ako ba, sabi ako na po mamili sa top thirteen.
Dapat yung marami yung sasakyan.
Hala.
<laughs> Siya man.
Hala, Scar.
Dili top thirteen.
Pila?
Imong kuan ang alip. Alip.
thirteen man maigo sa van.
Ha? Alip.
Hindi, yung malaking van. Huwag yung kay Tonton. Yung malaki yung ano yung pinuntahan natin sa Davao.
Kay kuya, tayo fourteen na to dito kay kung mag fifteen ta ato huot ta.
Iluminado, tapos tawagin si Mamong B. Magta dito.
Halsile, sige.
Okay.
Kano sa ba target niyo?
Magbuto man ni. Ugma.
Umagal.
Bukas agad?
Aalis na nga sila, di ba? Wala na kaming ano.
Di ba pupunta siya ng ano? Pupunta siya ng B I R?
Where are?
Thursday tomorrow.
Where are?
Kaya nga, M, di ba, pupunta tayo, saglit lang naman doon. So, pwede na tayo.
Alauna? B I R?
Ay, di, wag na.
Sunod na, anang Bernice.
After lunch yung B I R niya bukas.
Bern.
Amen.
Amen.
One, two, ready, go. Happy birthday.
Happy birthday! Continue daw ng birthday.
Scarlett!
Kadagan pa sa mga birthday, no?
Happy Annie!
<laughs> Right, Scarlett. Happy Anib, happy Anib, happy Anib, Scarlett.
Happy
Kutsada ba iya dahil?
Nice guy.
Happy single. Happy single in the...
Sila pa man.
Ha?
Sila pa.
Ay, sila pa dahil.
Sila pa man.
Ako nung single na.
Sila pa man daw. Hala, kumpleto.
Bagyot, nice kayo ang noodles.
Diyos, hala. Sada kaayo mo presentation, Mar.
Ha?
Spaghetti.
Boys, pasok.
Ayoko niyan. Gusto ko yung ano.
Sabaraw?
Boys, pasok.
Ay, after nito, maligo ta.
Aga.
Init.
Ay, wala na di ko bunina. Ay, ako to kwentong basa.
Pwede na nga basa nga mauli.
Meron pa ako tong ano.
Hindi, may silina ako basa kagabi.
Hala.
Yun na lang.
Ayun nga rin yung susuotin ko.
Linonso.
Man.
Set man niya.
Okay lang ito sa akin.
Uy, sabar raw. Sige.
Wong! Wong!
Sino kasi?
Wala man sa kukuha kutsara ko.
Nara to ya. Hi, Sir Seth. Thank you so much. Papawi na kami.
One.
Thank you so much for for inviting us.
Scarlett, abi sila kutsara nga murag luwag be.
<laughs> Inviting us para mag-invite.
Ano diya? O kana.
Everyone! Ay, kulo na po dito.
Nakita may nag-ani.
Buwa ka nagilok day. Buwa kay gilok si Inday.
Hala.
Bako.
Kayo sa manaday.
Maligo ko eh.
Buwa kay gilok si Inday.
Wala, Jud.
Hala day mo, day. Uy, day. Nara di day.
Dili man ni mo ilog, wala ko ligo.
Star.
Hala day.
Tulog, ikatring. Natulog. Naunang katulog.
Maligo sad ko eh.
Oy, nanaginip ako kagabi. Grabe, pa, grabe, gina kami ginagising talaga ako. Sabi ko, ang bigat sa dibdib.
Ah, okay, nagising ko gigi. Ah, sige, go.
Ah, sige, tamday sa imo, no.
Di, gisipa jud ko nimo aga. Tanday din ka. Abang naana ko nimo ba?
Ah, dili ako nagsi... Ah, nagsipa sa imo si Tricia o si Scarlett.
Ah, sila dito gat.
Gisipa kanya ako din natamaan ako.
Ito naman si Josefina.
Hindi ako nagsipa, nagsige tan
Ah, sila dito. Nakamata ko.
Gusto mo
tanday ko sa imo ha.
Sige ko mata-mata kay Abas magkay sige ka na.
talagang maano, ha?
Oo.
Ah.
Gusto mo talaga.
Tagal lagi mo iban karon.
Pero sige tanday sa imo kabantay ka.
Oh, tanday ka kay tanaw mo kog movie, tanday ka.
Puro kain, walang kain.
Mata pa ka today?
Bakit ano bang ano bang hinahanap mo dito?
Oh, tanaw kog salida sa kuling kay di ko pakatulog.
Magkapera ka?
Anti nakatulog na lang ko nag
Di,
Lumayas
nag-play akong
ato pa man si Melmar.
ka!
cellphone.
Di ato pa man si Melmar sa amuha.
Alo kabalo nga gising ka.
Abid.
Gusto mo tanday.
Amo na ginom
Ngano di man ko pakatanday ka ngano, giunlan ba nimo?
Puro kain, walang
Giunlan ba nato?
Ay. <laughs>
Guys, hindi nyo alam.
Kuha ko tanday.
Hindi nyo alam po ng mga
Nagituyo ko to na ako og sibog-sibog para ulanan nimo kay ba kay unlan.
Oh.
Nice ka lang.
Happy birthday, Kurt. Ay pala di ay.
Sada mo pagka-present mo uy.
Okay ra.
Carlo.
Naatay egg with dilis, sir.
Egg.
Naatay beef loaf with egg.
Ano gikan diris, Mar?
Ila, <laughs> ako gikuha. We also have corned beef and meron tayong soup.
No. Kaya good Gani lang gid mi para disturbo. Kaya kayo.
Korean soup, sir. Sir, nawa kog dilis.
Korean soap.
Okay ra sa imo.
Bagong hire po kami dito tagalinis sa farm.
Uy, mo kalabasa ako giluto. Ah. Mao tong talong na ina lang oy kay marag tulo ra man ang dako.
Wala nang salamin ngayon? Wala kang kain, makain?
Wala for my